Istoria, Tagalog Horror Stories.
Manloloko. Malakas na hiyaw ni Aliyah. Naguunahan sa pagpatak ang mga luha sa kanyang pisngi. Ilang beses na napalunok si Conrado habang nakakuyom ang mga kamay. Iniiwasan nitong magpadala sa emosyon. Ngunit makikita naman ang sakit na nararamdaman sa buong muka at sa mga mata nitong pulang-pula sa pagpipigil ng mga luha. Sinabi ni Aliyah na pinagkatiwalaan niya si Conrado at pinaniwalaan niya ang lahat ng kasinungalingan nito. Walang tigil sa pagbuhos ang luha sa kanyang pisngi. Tuluyan siyang napaupo sa semento nang hindi nakayanin ng mga binti ang panlalambot nito. Nangangatog ang mga kamay nang pinilit niyang punasan ang mga luhang naglandas sa kanyang pisngi. Masakit sa kanya ang ginawa ni Conrado. Pinagkatiwalaan at minahal niya ito ng lubos. Pero mas masakit ang makitang nasa harap niya lang ito, ngunit hindi man lang magawang magpaliwanag ni Conrado sa kanya. Aminin man niya o hindi, umaasa pa rin ang puso niya na may dahilan si Conrado sa pagtatraidor sa kanya. Ayaw niyang isipin na kasinungalingan lamang ang lahat ng pinagdaanan nila. Ang lahat ng mga salita at binitiwan nitong pangako. Hindi niya matatanggap kung pagkukunwari lang ang lahat ng iyon. Gusto niyang magmakaawa sa harap nito upang sabihin na hindi totoo ang lahat ng nalaman niya. Na hindi siya nito ginamit at hindi ito kasama sa mga lalaking kasama ni Trina. Ngunit hanggang wala itong binibigay na paliwanag, wala siyang ibang magagawa kundi ang kamuhian si Conrado. Nagsalita si Kaloy kay Aliyah. Sinabi ni Kaloy na tama na iyan at tumayo na siya. Nilingon ni Aliyah si Kaloy. Ito ang mismong lalaking gusto siyang pagsamantalahan noong gabing nilooban sila sa mansyon. Nakangisi ito at matalim ang tingin sa kanya.
Napansin niya ang pamamayat ng lalaki at nangingitim din ang ibabang parte ng mga mata nito. Sigurado siyang lulong ito sa droga, kaya tila wala itong kinatatakutan. Binulyawan ni Kaloy si Aliyah at sinabing tayo. Napasinghap siya nang bigla nitong kinuha sa tagiliran ang barel at tinutukan si Aliyah. Mula rito ay nabaling ang tingin ni Aliyah kay Conrado sa pag-aasam na ipagtatanggol siya nito. Ngunit muling umagos ang mga luha sa kanyang pisngi nang makita itong nag-iwas ng tingin sa kanya. Tila walang pakialam si Conrado kay Aliyah. Kinagat niya ang ibabang labi upang pigilin ang sarili niya na humikbi. Tinulungan niya ang sariling makatayo at muling binaling ang tingin sa lalaking si Kaloy. Kinilabutan siya nang makita ang makahulugang ngiti sa mga labi nito. Ang mismong ngiting nakita niya noong gabing pinasok siya nito sa kanyang kwarto. Sinabi ni Kaloy kay Aliyah at Conrado na doon sila sa loob ng gubat at baka mayroong makakita sa kanila. Agad naman na sinunod ito ni Conrado. Nauna na ito sa paglalakad habang siya ay nanatiling nakatayo. Tinanong ni Kaloy si Aliyah kung ano pa ang hinihintay nito at ayaw pa nitong maglakad. Napaigtad siya nang muli itong sumigaw. Lumuluhang sumunod si Aliyah sa likuran ni Conrado. Sumunod naman sa kanila si Kaloy habang palingalinga pa ito sa paligid upang masigurado na walang nakakita sa kanila. Habang naglalakad pabalik sa simbahan, hindi niya mapigilan ang emosyong nararamdaman. Pakiramdam niya ay mawawalan siya ng ulirat habang nagbabalik ang mga alaala noong gabing nakatakas sila hanggang sa mapadpad sila sa Baryo Crisostomo. Ang cellphone na natagpuan niya sa bag ni Conrado. Ang pagtanggi ni Conrado sa tuwing nanaisin niyang tawagan ng kanyang daddy. Noon ay nagtataka siya kung bakit ayaw nitong humingi sila ng tulong sa mga pulis. Ngayon ay nasagot na ang mga katanungan ni Aliyah. Marahas niyang pinahid ang mga luha sa kanyang pisngi habang nakatitig sa likod ni Conrado. Gusto niya itong sugurin at pagkasampalin. Sa isang segundo ay gusto ni Aliyah na agawin ang baril na hawak ni Kaloy at barilin si Conrado para mawala o kahit mabawasan man lang ang sakit na nararamdaman niya.
Nagawang bumulong ni Aliyah kay Conrado at sinabi nito na paano nagawa ni Conrado na magsinungaling sa kanya. Dahil sa katahimikan ng paligid, alam niyang nadinig siya ni Conrado. Dagdag pa ni Aliyah, paano daw nagawang pakasalan siya ni Conrado, pero isa pala ito sa mga gusto silang pagnakawan. Nagngingitngit ang kalooban ni Aliyah para kay Conrado. Sa bawat segundong lumilipas nang hindi nito pinapansin ang mga sinasabi niya, ay mas lalo siyang kinakain ng galit. Huminga siya ng malalim bago bumuntong hininga si Aliyah at sinabi niyang nagsisisi siya na minahal niya si Conrado. Sa pagkakataong iyon ay tuluyan nang napahinto sa paglalakad si Conrado. Natigilan din siya at mataman itong tinitigan mula sa likuran. Sa tulong ng bilog at maliwanag na buwan, nagawa niyang matanaw ang simbahan mula sa kinatatayuan niya. Nasa loob na sila ngayon ng gubat. Mas lalong bumuhos ang mga luha sa kanyang pisngi nang maalala ang mga sumpang binitawan nila kanina lamang. Lahat ng iyon ay nawala ng saysay at sa isang iglap lang ay wala ng halaga. Natigilan naman siya mula sa malalim na pag-iisip nang marinig ang malakas na pagpalakpak ni Kaloy. Nilingon niya ito at bumungad sa kanya ang malaking ngisi o ngiti sa mukha ni Kaloy. Sumigaw si Kaloy kay Aliyah at kay Conrado na ang ganda ng drama nila at ito'y pumalakpak at tumawa. Bigla namang nagsalita si Conrado at sinabing tumigil na ito. Mabilis siyang napalingon sa likuran niya nang marinig ang nag-uutos na tinig ni Conrado. Bumungad sa kanya ang matalim nitong mga mata habang nakatitig sa lalaking si Kaloy. Itinaas ni Kaloy ang mga kamay at natatawang nagsalita. Sinabi ni Kaloy kay Conrado na relax lang ito at huwag masyadong mainit ang ulo. Muling nagpatuloy si Conrado sa paglalakad. Pinahid ni Aliyah ang mga luha at sumunod kay Conrado sa paglalakad. Pero mabilis siyang natigilan at napasinghap nang maramdaman ang isang kamay sa kanyang puwetan. Mabilis niyang nilingon si Kaloy at malakas itong sinampal. Sumigaw si Aliyah ng bastos. Naramdaman niya ang panginginig ng mga kalamnan niya nang makita ang ngiting aso sa mga labi ni Kaloy. Sinabi ni Kaloy kay Aliyah na hindi pa rin ito nagbabago at palaban pa rin ito.
Hindi na nito naituloy ang sasabihin ng bigla itong kwelyuhan ni Conrado. Sinabi ni Conrado kay Kaloy kung ano ang ginawa nito. Sandali itong nagulat sa ginawa ni Conrado sa kanya pero agad ring nakabawi. Natawa si Kaloy at itinaas muli ang kamay nitong may hawak ng baril. Tila pinapaalala nito kung sino ang dapat na katakutan sa kanila. Tatawa-tawang nagsalita si Kaloy kay Conrado at sinabing bitiwan siya nito. Nang hindi sinunod ni Conrado ang iniutos ni Kaloy ay siya naman ang binalingan nito ng tingin at tinutukan ng baril. Naghahamong nagsalita si Kaloy kay Conrado. Sinabi nito na bibitiwan ba siya nito o hindi. Ilang minutong nagsukatan ng tingin ang dalawa bago nagbuga ng hangin si Conrado at niluwagan ang pagkakahawak sa kwelyo ni Kaloy. Nakangiting inayos ni Kaloy ang sariling damit. Ang baril ay nakatutok pa rin sa kanya. Mula kay Conrado ay binalingan siya nito. Malapot ang tinging pinaglandas nito ang mga mata sa kabuuan ni Conrado kapag kuway sumilay ang makahulugang ngiti. Nagtanong si Kaloy kay Conrado kung ano ang pakiramdam nang mabuntis nito ang anak ng isang milyonaryo. Tumalim ang tingin ni Conrado nang muli itong mag-angat ng muka. Siya man ay kumuyom ang mga kamay at nais nang sugurin si Kaloy dahil sa kabastusan ng bibig nito. Sinabi ni Kaloy kay Conrado na baka daw ay pwedeng paisa rin siya kay Aliyah at sinundan pa nito ng tawa ang kanyang sinabi. Naging mabagsik ang anyo ni Conrado, akmang susugurin nito si Kaloy. Ngunit mabilis itong natigilan nang ibaling ng lalaki ang baril dito. Dagdag pa ni Kaloy na pinagsawaan niya na si Aliyah at ibalato na nito si Aliyah sa kanya dahil matagal niya na itong gustong tikman. Malakas itong tumawa pero agad ring natigilan nang may biglang mapansin. Mabilis itong napatingala sa kalangitan. Sinabi ni Kaloy kung ano yung lumipad at parang napakalaking ibon. Bakas ang pagtataka sa bahagyang takot sa mukha ni Kaloy. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya, Tagalog Horror Story, at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo.
Agad naman na napatingala si Aliyah. Mabilis na sumagi sa isip niya ang babaeng si Maria. Hindi man niya nakita ang tinutukoy ni Kaloy. Alam niyang hindi ito namamalikmata. Kabilugan ng buwan ngayon, kaya sigurado siyang makakapagpalit ng anyo si Maria. Habang palingalinga si Kaloy sa kalangitan, kinuha iyon ng pagkakataon ni Conrado upang maagaw ang baril mula kay Kaloy. Pagalit namang sumigaw si Kaloy kay Conrado at sinabing anong ginagawa nito nang subukang agawin ni Conrado ang hawak nitong baril. Napaatras si Aliyah habang pinanunood ang dalawa sa pag-aagawan ng baril. Nariyan ang mabaling ang iba't ibang gawin ng busal ng baril. Agad siyang napahawak sa sariling tiyan nang minsang matutok ito sa kanya. Malapad na ngumiti si Kaloy nang tapunan siya nito ng tingin. Pilit nitong ibinabaling sa kanya ang busal ng baril. Malakas na napaungol si Conrado at buong lakas na ibinaling sa ibaba ang baril na pinag-aagawan nila. Akmang sisipain nito si Kaloy, pero mabilis silang natigilan nang umalingawngaw ang malakas ng putok ng baril. Napasigaw si Aliyah at mabilis na nagtakip ng sariling tenga. Nanginginig ang mga kamay niya nang muli niyang balingan ng tingin ang dalawang lalaki. Ilang minutong binalot ng katahimikan ang buong paligid habang nagtatagisan uli ng tingin ang dalawang lalaki. Makalipas ang ilang segundo, sumilay ang nanguuyam ng ngiti sa mga labi ni Kaloy. Sumunod roon ang biglang pagluhod ni Conrado habang hawak ang gilid ng kanyang tiyan. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig nang makita ang dugo sa suot nitong barong Tagalog. Mabilis na nag-unahan sa pagpatak ang mga luha sa pisngi ni Aliyah. Sumigaw si Aliyah ng Conrado. Mabilis niya itong pinuntahan nang makita itong tuluyan ng bumagsak sa lupa. Isinandal niya ito sa kanya at niyakap ng mahigpit. Nawala na sa isip niya ang mga nangyari at nalaman. Ang mahalaga sa mga oras na iyon ay si Conrado lamang. Umiiyak si Aliyah habang tinatawag si Conrado sa kanyang pangalan. Mariing nakapikit si Conrado habang hawak ang parte ng kanyang tiyan na tinamaan ng bala.
Manaka-naka itong nagmumulat ng mga mata, pero tanging sakit lang ang nababakas niya sa mga iyon. Nag-angat siya ng muka at matalim na tinitigan ang lalaki. Maagap niyang binitawan si Conrado at mabilis na sinugod si Kaloy. Paulit-ulit na pinaghahampas ni Aliyah sa dibdib si Kaloy at sinabing walang hiya ito. Nang makita ni Conrado ang babae ay pinilit nito ang sarili na tumayo. Sa mga oras na iyon ay unti-unti namang naningkit ang mga mata ni Kaloy. Nawala kay Conrado ang kanyang atensyon. Sinabi ni Kaloy kay Aliyah na tumigil na ito at malakas niya itong sinampal sa pisngi dahilan upang bumagsak ito sa lupa. Mabilis na muling inatake ni Conrado si Kaloy. Muli silang nag-agawan sa baril. Nagawang sipain ni Kaloy ang tama ni Conrado sa tagiliran dahilan ng malakas nitong paghiyaw. Mula sa pagbagsak sa lupa, nilingon niya ang dalawang lalaki. Napasigaw si Aliyah nang makitang mas lalong kumalat ang dugo sa damit ni Conrado. Ngunit hindi nito binitawan ang baril na hawak din ni Kaloy. Nagsuntukan ang dalawa habang patuloy pa rin sa pag-aagawan ng baril. Tumawa na tila nadedemonyo si Kaloy. Nang makita ni Aliyah na muli nitong balak punteryahin ni Kaloy ang tama ni Conrado, ay mabilis siyang kumuha ng lupa. Mariin na kinuyom ni Aliyah ang mga kamay. Pinilit ni Aliyah na tumayo at isinaboy sa mukha nito ang hawak na lupa. Napahiyaw ang lalaking si Kaloy nang mapasukan ng dumi ang kanyang mga mata. Nabitawan ni Kaloy ang baril at nagawa ni Conrado na suntukin si Kaloy. Tuluyang bumagsak si Kaloy sa lupa. Matapos na makuha ni Conrado ang baril kay Kaloy ay pinuntahan ni Conrado si Aliyah. Nanginginig siyang yumakap sa braso nito ng mahigpit. Nakatutok naman ang hawak na baril ni Conrado kay Kaloy. Matapos makabawi ni Conrado sa ginawa sa kanya ni Kaloy, tila ito isang mabangis na hayop na nakahandang umatake anumang oras. Ngunit laking pagkataka nila nang bigla na lang itong tumawa ng malakas. Tumayo si Kaloy at tila nasisira ang humalakhak ng tawa. Sinabi ni Kaloy kay Conrado na kahit patayin siya nito ay papatayin naman sila ni Trina. Humigpit ang pagkakahawak ni Conrado sa baril. Nakahanda na itong kalabitin ang gatilyo nang muling magsalita si Kaloy. Sinabi ni Kaloy kay Conrado na wala talaga itong kaalam-alam at kawawa naman ito.
Nakaramdam siya ng inis sa paraan ng pagkakasabi nito ng mga salitang iyon. Tila nanguuyam si Kaloy habang nakatitig sa kanila. Nagtanong si Conrado kung ano ang ibig nitong sabihin. Bakas ang tinig ni Conrado ang pagtitimpi. Nang muli niyang binalingan ng tingin ang tama nito ay napasinghap siya nang makita ang dami ng dugo sa damit nito. Kung magpapatuloy iyon ay maaaring maubusan ng dugo si Conrado. Sinabi ni Kaloy kay Conrado kung gusto nitong malaman ay ibaba niya ang baril niya. Napahiyaw siya nang paputukan ni Conrado ang lupang kinatatayuan ni Kaloy. Nanlaki ang mga mata ni Kaloy nang muling mabaling kay Conrado ang paningin nito. Sinabi ni Conrado na magsalita ito kung ayaw nitong mauna sa impyerno. Walang halong pagbibiro ang mukha ni Conrado, ni hindi iyon makikitaan ng kahit na anong emosyon. Tumalim lalo ang mga mata ni Kaloy. Nagbanting ang mga ngipin nito nang muling magsalita. Sinabi ni Kaloy na wala talaga itong kaalam-alam at sinundan pa ito ng tawa. Dagdag pa ni Kaloy na narinig niya noon ang usapan nila Trina at Edmond bago pa man nila pasukin ang bahay nila Abrenica Gatchalian ay hindi man lang ito nakahalata. Kumunot ang noo ni Conrado. Maski siya ay hindi rin mapakali sa pinupunto ni Kaloy at naguguluhan siya. Muli itong tumawa. Sinabi ni Kaloy na ang kabit ng tatay ni Conrado ay si Trina iyon. Tila bombang sumabog sa kanilang pandinig ang sinabi nito. Pareho silang natigilan at sandaling natulala. Nang balingan niyang muli si Conrado ay puno na ng galit ang mga mata nito. Sinabi ni Conrado na huwag itong magsinungaling sa kanya. Sumagot naman si Kaloy na hindi siya nagsisinungaling. Narinig daw niya ito habang nasa malayo sila ni Edgar at nagmamanman na susunod nilang bibiktimahin. Tumawa ito na nanguuyam. Sinabi pa ni Kaloy na sa tingin ba nito bakit nasa lugar nila si Trina noong gabing mangyari ang pagpasok ng mga lalaki sa bahay nila. Mas lalong lumakas ang tawa ni Kaloy. Sinabi ni Kaloy na ginagago lang siya ng kanyang nanay-nanayan na si Trina dahil ito ang kabit ng kanyang ama at si Edmond ang isa sa mga lalaking nanloob sa kanila noong gabing iyon. Nanginginig ang kamay ni Conrado matapos marinig ang bagay na iyon. Ramdam na ramdam niya ang pagbilis at paglalim ng paghinga nito.
Hindi makapaniwalang binalingan niya ito ng tingin. Nakita niya ang pagsilay ng mga luha sa mga mata ng lalaki. Sinabi pa ni Kaloy na itong ginagawa nila ay hindi ba pamilyar sa kanya. Kakabit si Trina sa mga mapeperang lalaki. Tapos kung kailan hulog na hulog na daw sa kanya at kung kailan alam na ni Trina ang pasikot-sikot sa buhay ng biktima niya, sa kanila ito papasukin sa eksena. Uulitin at gagayahin ang paraan ng panloloob sa pamilya nito noon. Kung inaakala daw ni Conrado na bubuhayin pa sila ni Trina matapos nitong buntisin si Aliyah, ay hindi iyon mangyayari. Huminto ito at muling tumawa ng malakas. Napasigaw siya ng paulanan ng bala ni Conrado ang katawan ni Kaloy. Paulit-ulit itong ipinutok ang baril hanggang sa maubos ang bala nito. Mabilis niya itong niyakap upang pakalmahin. Sa lagay nito ay mas mahihirapan ito kung magpapatuloy sa marahas na pagkilos. Bumagsak sa lupa ang katawan ni Kaloy na tadtad ng bala. Mahigpit na niyakap ni Aliyah si Conrado habang patuloy ito sa pagluha. Nasa ganoon silang ayos nang bigla silang makarinig ng sigaw mula sa hindi kalayuan. Isang malakas na sigaw ang tumawag sa pangalan ni Kaloy. Mabilis na nanginig ang katawan ni Aliyah at sinabing nandyan na sila. Ang narinig niyang boses ay boses ng isang lalaki. Sa tingin niya ay papunta na ito sa kinaroroonan nila. Si Edgar.